Hi guys, happy Monday! It's five thirty-eight na umaga. Tayo na ang titindig dito sa kitchen dahil um, masakit pa rin ang katawan ni tatay dahil sa kanyang pamimintura ng buong bahay. Not, not naman buong bahay, ng ating hallway. So, yun ba yung buhok natin? So, ganito yung buhok ko guys sa umaga. Kapag tayo ay hindi pa nakakapag-suklay. Ang ating ulam for today ay tocino at ito ay chicken thighs. Ayan guys. So, nagpapainit na ako dito ng kawali. Konting mantika lang para naman hindi tayo masyadong atakihin sa puso. Charot. Ayan guys. five thirty-eight, ay five thirty-nine na. So, ito. So, tulog pa si Jay. Mamaya pa natin siya gigisingin around five forty-five. Si ate naman ay first gising of the day. So, maraming beses natin pinapasok si ate sa, sa kwarto niya kasi yun ay mahilig matulog. So, kailangan gisingin ng maaga para magising na yung kanyang diwa. Tingnan nyo guys ang ating sinigang na baby back ribs. Yung mga mantika or yung sebo na yan, tatanggalin natin mamaya. Wala namang kumain ito kahapon maliban kay daddy. Nakarating kami guys kahapon from the back. Nakarating kami kagabi around seven fifteen dahil meron nga kaming pinuntahang banquet para kay ate sa kanyang volleyball. Binigyan na naman sila guys ng mga regalo ng coaches. Binigyan siya ng napaka-cute na sweater from their school. Hindi ko na napakita guys kasi naligo na siya pagdating namin and pinasok na niya kagad sa kwarto niya. So inayos na niya. Anyway, mag- mag-prepare na tayo ng breakfast and then mag-brew na tayo ng ating coffee para naman sumaya ang buhay ni Mama. Okay guys, so habang inaantay natin ang ating tocino, ihanda ko na din ang vitamins ng mga bagets. Matagal-tagal na din simula lang ginawa ko to dahil palaging si Daddy ang kumikilos dito kapag breakfast. Ito na ang iron and multivitamins niya. Okay. Ito na guys ang ating coffee. For today, gamit tayo ng half and half. Para naman sa ating breakfast, kainin na natin itong ating last piece ng maple French toast bagel. Today is um, November eighteenth, so best before November eighteenth yan. Perfect yan guys, para walang masayang. So ito toast ko lang to. And nilalagyan natin syempre ng ating um, olive oil. Ano ba yung pangalan nun? Sunflower spread. Kuha na din tayo ng ating bahaw. Para pagbaba nila ay ready na ang kanilang breakfast. So ako hindi ako kakain ng kanin guys. Ano lang tayo, tinapay lang tayo. For today's video, ubusin natin ang ating bread or bagel. Ayan. Meron pa tayong bahaw para mamaya. Perfect yan. Hindi ko muna ito iinitin dahil hindi pa naman luto ang ating tocino. I-prepare lang natin. Balik na rin na natin ang ating chicken tocino.
Make sure na lutong-luto dahil ito ay chicken. Ayaw natin magkaroon tayo ng sakit sa tiyan. Especially mga bata. Ito yung paborito nila itong almusal, guys. One of their favorite almusal. So, yung breakfast nila dito, guys, paulit-ulit lang naman. Egg, tocino, tapa, corned beef. Tapos kapag Friday nga, cereal lang tsaka tinapay. Yan. Pasok na rin natin ang ating... Hello! Ito na ang ating napakagulong counter kung saan nandito ang iPhone ko for work, Chromebook. Ito naman ang kay Daddy. Tanggalin na natin ang charge. At ang, ang schedule niya, ang ating timesheet. Ganito ang ating tanawin araw-araw. Medyo magulo yan, guys. Pero wala tayong magagawa. Ito yung painter's tape. Dahil si Daddy nga ay nag-paint ng weekend. Nagdadala tayo ng power bank because tayo ay content creator. Kailangan lagi may charge. Ayan ang ating bagel. Kunin na natin. Ayan. So, ito ang ating dining room. Tingnan nyo guys yung aming mga cuttings ng Monstera. So, ito hindi ko ito ililipat ng paso. Dito na natin yan papa tubuin talaga. Para tipid tayo sa <clears throat> soil. Tsaka maganda rin yung effect pag nasa vase. Yan ay galing doon sa mother plant na Monty. And then marami pa tayong kung ano-anong house plant diyan. Siyempre dahil Thanksgiving na next week, meron tayo diyang pa, pa-decoration effect. Tingnan nyo guys ang aking palmera. Nagkakaroon na ng bagong tubong dahon. Itong palmera na to ay galing sa aking kaibigan from Delano, P A. Shout out sa iyo, Juby Christopher. Ito pa rin yung binigay mo sa aking palmera. Um, three, four years ago. O, oh, di ba? Ito guys, palmera din to. Ay, ano din to? Monstera din to eh. Pero nagiging yellow siya. Ito yung nasa ano, living room. Nilipat ko lang dito para hindi naman siya ma machugi. Ewan ko kung mamamatay to. Pero nagdidilaw yung kanyang dahon. Nandun yan sa living room. Wala masyadong araw doon. And ito yung mga alaga ni Daddy Amaryllis. From seeds or from pinabuni, pina, ano niya yan? From the binhi. Ayan. So, it's five fifty-two. Kunin na natin ang ating bagel. Tinost ko to ulit dahil kulang pa sa pagka-toast. At ayan naman ay parang nasunog. Daldal pa more. Malapit nang maluto ang ating tocino. Meron pa tayong konti dito, guys. Lulutuin ko na din to. Para mamaya pagdating natin at kung tayo ay gutom, tayo ay kakain na lang ng bahaw at natirang tocino. Maraming matitira dito, guys, kasi yung mga anak namin hindi naman masyadong kumakain ng karne. Unless talagang gustong-gusto nila yung kanilang ulam. Kuha tayo ng sunflower oil. Spread. Dito na tayo kakain. Baka masunog pa yung ating niluluto. Kain na tayo, guys. So, nyo ba yung buhok natin? Pasensya na sa ating buhok. Wala pa tayong suklay. Wala pa tayong hilamos. Kain na tayo, guys. Wala pang six o'clock. Lumalafang na si Mama. Eddie wow siopaw. Nasobrahan naman sa toast, guys. Tumigas na. Pero masarap pa din. Lagyan na natin ng spread.
Ito na ang ating breakfast araw-araw. Or, hindi naman araw-araw. Last week and this week. Ating coffee, black coffee. Magbabaon din tayo ng coffee today. Kaya naman half and half lang to. So, ito ay decaf. Parang kalahati lang, guys. So, nagbaon na ako ng three in one. Ito naman ang kay tatay. Siyempre pa, tubig. Hi guys, I am back. So, kumakain na si Jay and si tatay sa baba. Bago tayo pumunta sa party, tayo ay nag-shower. Kaya hindi na tayo magsha-shower ngayon, guys. Dahil malamig. Alam niyo ba na nag-shower ako last week? Pag uwi ko sa bahay, sinipon ako. Sabi ni tatay, ayan kasi hindi ka sanay maligo sa umaga. So, huwag natin pilitin, baka tayo magkasakit. Basta maliligo tayo ulit mamayang gabi. Huwag niyo akong i-bash. Kayo kaya ang lamigin. Charot. Nang away. Anyway, highway, by the way. Maayos yung buhok ko ngayon, no? Look. Pagkatapos natin suklayin. Tapusin ko lang yung aking coffee. Siyempre, nasa bahay dadala natin yung coffee. Tapusin ko lang to, guys. Malamig na siya. It is six thirty-six. Magaan tayo. Skincare routine. Naligpit ko na yung baon ni Daddy, kape ni Daddy, water. Magbabaon din ako ng coffee because ito ay half and half lang to. So, decaf and konting-konting caffeine lang. And then, of course, meron tayong baon tubig. Okay guys, simulan na natin ang ating paghihilamos, ang ating morning skincare routine, gamit ang ating sabon. So, ganyan lang yan. Binasa natin yung ating face. Hilamos tayo ng konti. Hindi naman madumi yung mukha natin, guys. Kasi kagabi, pagkatapos nating makiparty, nag-nighttime skin routine naman ako. So, meron tayong morning and nighttime. Siyempre, sa nighttime, hindi ko na pinapakita, guys. Kasi ganun din yun. Hugas-hugas ng mukha, pahid-pahid ng mga kung anik-anik na. Meron ako dito ano, meron akong moisturizer pang sa gabi. Maarte yarn. Yan. So, pagkatapos ng hilamos, lagay tayo ng ating vitamin C serum. So, in-alternate ko lang vitamin C and collagen. Vitamin C is for brightening. Collagen, yung pang dark spots, ganyan. Yung collagen naman, syempre, yung mga ano natin, anti-aging. Charot. Kahit na mukha tayong matanda. Tapos, itong retinol na to, guys, sa gabi lang namin ginagamit ni Daddy yan. Pero si Daddy sa umaga nagaganyan din. Tigas ng ulo, hindi nakikinig. Ayaw tipirin. And then dahil tayo ay home care, ito na ang ating sunscreen and moisturizer combo. Oh, tapos na, ganun lang. Okay, finish. Ayan na guys, tapos na. Finish or not finish, pass the paper. Charot. Tapos na, yun lang yun. Hilamos, serum, and moisturizer. So sa gabi naman, ganun din guys. Meron akong, hihilamos lang tayo. Minsan nga, hindi na ako gumagamit ng ano, sabon. Water lang. Tapos ano, collagen. Ito yung ating nighttime. Ito naman yung ating morning. Ito yung moisturizer lang ito, walang sunscreen to. Eh, syempre naman sa gabi guys, hindi na tayo magsa-sunscreen dahil nasa loob naman tayo ng bahay. Kaya ang ginagamit ko ay ang aking nighttime. Okay. So wala naman tayong ano, ako talaga guys, wala akong luho sa katawan. Hindi tayo mahilig bumili ng mga mamahaling sapatos, damit, sabon lang, tsaka itong mga ano, pamahid natin sa ating mukha. Na hindi naman ganun kamahal. So ayan guys, tapos na ang ating um, skincare. O, diba? Glowing yarn. So, nyo ba yung anak?
Pa, ano natin, paasul natin na ano, na nail polish. Kasi kahapon ang suot ko guys ay blue. Kaya naglagay tayo ng blue nail polish. Hindi ako nagpapalinis ng kuko dito dahil napakamahal. Ako lang nilalagay ng ano niya, ng mga palamuti. Ayan. Okay guys, pabala tayo. Tama na ang chismisan na to. Ang pagdadaldal natin. Ihanda natin ang ating bag for work. See you later. Hi guys, I am back. Tapos na tayo sa ating first patient. Pumunta tayo sa Giant para jumingle bell. Medyo nahihiya tayong mag-vlog. Pero tingnan nyo ang ating nakita dito. Meron sila ditong isang um, spot kung saan nandito ang mga reduced or mga reduced for quick sale items worth fifty percent off. Pakita ko sa inyo ang ating yellow tag na mga meat. Eto guys, tingnan ninyo ang mga yellow tags na yan. So fifty percent off from seven oh eight down to two thirty-five. This one is chicken leg quarters. So meron kang apat na leg quarters dyan worth two fifty-nine. So that's five nineteen. Meron din sila ditong chuck roast, butcher. Regular price ay twenty-eight sixty-eight down to fourteen thirty-four. So perfect na perfect ito guys dahil malapit na ang holiday. Kailangan natin bumili ng, masarap to guys gawing ano, kaldereta or kare-kare. Ayan. Nakakatuwa dahil ito naman ang ating tina-target araw-araw pag tayo ay pumupunta sa store. So ayan. From twenty-six down to thirteen. And ito guys, void and F S A. Ngayon lang to minark down. So today is eleven eighteen. This one is eleven dollars. So parang, parang gusto kong bumili nito guys. Yung ating chicken leg quarters. Meron din sila dito pork chop. Ayan. Look at this. This one is center pork chops for five seventy-eight. Merong anim na piraso. Regular price for eleven fifty-six down to five seventy-eight. Yung mata natin kumukuti-kutitap na naman guys. Ito ang nakakapagpasaya talaga sa akin sa araw-araw nating pagbabargain hunt. Okay guys, i-turn off na natin ang ating cellphone. Halukayin na natin ang baul ng reduce for quick sale nila from Giant. Okay guys, time check, it is nine A M. Nandito na tayo sa bahay ng ating patient number two. Magpalit muna tayo ng badge dahil ito ay from a different company. Diyos ko, dahil pumunta tayo sa Giant guys at nakakita na naman tayo ng mga reduced items. Perfect na perfect dahil ngayon nila mina-markdown at eksakto naman na napadaan tayo. Napakarami na naman nating nabiling mga karni guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang ating grocery haul. Lahat ng mga yun guys ay naka fifty percent off. Kaya naman malaki na naman ang natipid ng inyong bargain hunter mama. Anyway, kunin na natin ang ating ballpen, ang ating, um, badge, and ang ating work bag. Hindi natin kailangan dalhin ng computer guys dahil ito ay from a different company. Hindi kailangan pumirma ng ating patient. Okay, tara na guys. Meron pa tayong two patients. Pagkatapos ng ating third patient of the day, uwi muna ako para dalhin or ilagay sa fridge ang mga napamili natin bago natin kitain ang ating last patient na nakaschedule ng, um, one o'clock. Ito ang ating resibo. So, nakagastos tayo ng sixty-six ninety-five. Um, kung i-times two mo yan guys, dahil kalahati ang ating natipid or fifty percent. Supposed to be ang ating babayaran ay one hundred thirty plus. And then, as of two thousand twenty-four, ang ating Giant savings ay pumapatak ng two hundred eighty-eight dollars na. Meron tayong two dollars na grocery dollars from Giant. And then, nakakuha tayo ng sixty-seven points. So, sa Giant, kapag meron kang four hundred points, meron kang libreng turkey. I'm not sure kung ma-reach natin to before Thanksgiving. But anyway, kung hindi naman ay okay lang. Okay guys, I will be back later. Inom muna tayo ng kape.
See you. Bye for now. Okay guys, papunta na tayo sa ating patient number three kung saan siya ay nakatira sa bundok. Ang ating nadadaanan ay farm. Marami tayong nakikita ang mga kabayo, kambing, manok, at kung ano-ano pa.
Turn right onto Burnt House Road.
Take the next right onto Burnt House Road.
So umiinom na tayo ng coffee guys dahil tayo ay inaantok. Tingnan nyo naman ang napaka-boring nating daan.
In about two miles, turn left onto Brickner Highway.
Continue on Burnt House Road for two miles.
So inom tayo ng coffee guys dahil tayo ay inaantok. So itong daan na to guys ay papunta sa dulo ng walang hanggan. Yummy ng coffee. Tingnan nyo gayan guys. Wala nang kabahay-bahay. Mas marami pa ang farm animals kesa sa bahay dito guys. So ang ating daan ay pataas. Kaya yung ating tenga guys, medyo ano, humihina na yung pandinig natin dahil mataas na tong level na to. Mataas ang level. So pagkatapos ng drive natin dito, tayo ay babalik na sa syudad. Ang ating namang last patient ay um, sa city, malapit na sa bahay namin guys. So from here, papunta sa ating um, last patient, tatagal ang ating biyahe ng mahigit forty-five minutes. Hi guys, I am back. It is two thirty-five ng hapon. Ako na ang sumundo kay Bunso. Na-late ako ng tapos sa ating last patient. Mabuti na lang guys, si Daddy ay maagang natapos sa trabaho. Actually, sa bahay siya kumain. Around twelve forty, nakauwi na si tatay. Tapos sabi niya, um, siya na daw ang susundo kay ate para hindi tayo nagmamadali sa ating last patient of the day. So nakarating ako sa patient ko around twelve fifty. Natapos ako guys around two ten. So medyo matagal din tayo doon. Um, which is hindi naman palagi nangyayari pero minsan talaga hindi natin maiwasan na mag- magstay tayo ng mas matagal sa bahay ng pasyente. Anyway, um, medyo mainit na naman guys. Umakyat na yung temperature natin around sixty-five degrees. Um, pagka ganito yung panahon na lalamig, init, yung mga bata or minsan kahit yung mga adults din nahihirapang mag-adjust yung katawan. Um, so hopefully, wag naman magkasakit yung mga anak natin. Anyway guys, yan lang muna for today's video. Medyo nahihirapan na tayong magsalita. Kailangan na natin uminom ng tubig. Um, sa bahay pala, pala ako kumain kanina kasi nga nakapag-grocery tayo ng um, meats sa Giant. So kumain lang tayo ng mabilis and then nilagay ko na sa freezer yung ating mga napamili na nakasale din for fifty percent off. Yan lang muna for today's video. Happy Monday to all. Happy Tuesday na, Pilipinas! Maraming maraming salamat ulit at shout out sa ating mga legit followers and supporters dito sa Meta World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!